So about naman sa number 1 na temperature o yung thermostat ng refrigerator natin, mas maganda na medyo taasan mo yung temperature kahit konti lang yan. Kasi pag halimbawa, hello mga ka-TV! Welcome back na naman dito sa JFORD TV. Kamusta kayong lahat? Panibago na naman na video, panibagong tips at kaalaman na naman ang aking isi-share sa inyo. Sa video na ito is magsasagot tayo ng mga tanong mula ito sa ating mga subscriber dito sa ating YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa ating channel ay huwag mong kalimutan mag-subscribe and hit mo na rin yung notification bell para updated ka lagi once na nag-upload ako ng mga bagong video. Disclaimer lang guys, lahat ng mga video, mga tutorial na binabahagi at sinishare ko sa inyo ay ayon lamang sa aking experience. So before, ay nagtrabaho ako bilang isang product specialist sa isang malaking kumpanya ng appliances. Lahat ng mga monthly training, mga product training na tinuturo nila sa amin is binabahagi at sinishare ko lang sa inyo para may idea kayo sa mga simple lang na problema sa ating mga appliances. Huwag na natin itong patagalin guys. Punta tayo sa una natin na tanong dito. Ito kay Dennis. Sabi niya, "Boss, pag number 1 temperature, okay lang ba yon? Wala masyado kasi laman ref. Normal lang ba tumutunog yung compressor every 30 minutes?" Shout out sa iyo Dennis sa pagtanong at pag-comment din sa ating channel. Tinatanong niya is normal lang daw ba na every 30 minutes is namamatay at umaandar yung ating refrigerator. So ang refrigerator kasi natin guys is merong auto sensor yan na tinatawag. So pagka na-reach niya yung cooling capacity na kailangan niyang ilagay dun sa ating refrigerator is nag-automatic shutdown yung ating compressor. Kahit sinaksak natin ito ng 24 hours, hindi po diretso na aandar ng 24 hours yan. Merong sensor yan. Pagka malamig na malamig na yung ating freezer at hindi tayo bukas ng bukas, namamatay po ng kusa yung compressor. Ang tinatanong ni Dennis is normal lang daw ba sa ganun? Normal lang po yan. Minsan nga 5 minutes, 10 minutes, namamatay tapos umabot ng 3 minutes, nabubuhay ulit siya. Dahil nga pagka hindi ka bukas ng bukas, naka-maintain lang yung cooling capacity dun sa loob ng ating freezer. So about naman sa number 1 na temperature o yung thermostat ng refrigerator natin, mas maganda na medyo taasan mo yung temperature kahit konti lang yan. Kasi pag halimbawa mababa lang yung thermostat is mas mabagal na tumakbo or mag-run yung ating compressor o yung ating motor ng refrigerator. Sir Dennis, medyo ilagay mo sa medium or number 3 or number 4 yung ating thermostat ng ating refrigerator. So ayun lang guys, sana meron na naman kayong napulot na aral at tips dito sa ating channel. Kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel ay huwag mong kalimutan mag-subscribe and hit mo na rin yung notification bell para updated ka lagi once na nag-upload ako ng mga bagong video. Kung nagustuhan mo itong video na to, don't forget to like, i-share mo na rin para makita ng mga kaibigan mo, kamag-anak mo na may problema sa ganitong problema ng kanilang mga refrigerator. Kung ikaw ay may mga katanungan din about sa inyong mga appliances, comment ka lang dyan sa comment box na nakikita mo dyan sa baba para pag makita ko ay gagawan ko din ng video na tulad nito. Hanggang dito na lang guys, maraming maraming salamat guys at mag-iingat tayo palagi.
God bless. Peace.